Timbog ang isang lalaki sa Maynila na wanted sa kasong panggagahasa. Modus ng suspect na magsilbing tulay sa mga Pinay at foreigner. May report si Denise Osorio.
Timbog na ng Manila Police District ang top one most wanted suspect sa district level para sa cybercrime at rape noong September twenty-seven sa Philippine General Hospital. Pitong warrant of arrest ang nakabinbin laban sa kanya, walong complaint sa cybercrime at maramihang kaso ng robbery. Ang pinakamabigat na kaso, rape na walang piyansa. Lahat ng binibiktima, babae, hindi na raw mabilang kung ilan at hinahalay at tinatakot at para pagnakawan pa.
Ang modus nga niya, ang front na binabanggit niya, siya ay namamagitan para sa isang banyaga na naghahanap ng isang ano, ng isang uh, kliyente.
Mm.
Ay, so, yung kababayan, siyempre, karamihan nito medyo mga bata pa. Tapos, yun na, pagka na-entice na niya, gagawin na niya yung kanyang modus, uh, pahahalain niya, kukunan ng video, at kukunin yung cellphone.
Grabe.
Ganun, kukunin yung cellphone. Tapos, titingnan yung mga ano nun, kaibigan niya doon, yung mga friends niya doon, mag-anak nitong biktima, tapos isesend niya yung mga nude na photos o yung mga uh, nakuha niya na video. Uh, tinetrete niya, kaya hininga niya rin ng pera ko na kung hindi magbibigay, ipapakalat niya o i-upload niya sa mga porn site.
Kinilala ang suspect bilang si Jose Cedric Mejia E. Jimenez, treinta y ocho anyos, taga Caloocan at isang I T graduate. Ito umano ang dahilan kung kaya't nahahack niya ang social media account ng kanyang mga biktima. Ayon naman kay Manila Police District Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, sa ngayon, iisa pa lang ang menor de edad na nabiktima ang lumantad na at hinihikayat pa niya ang iba na lumutang sa kanilang tanggapan.
And then, nagre-research pa kami, tinitingnan pa namin kung meron pa siyang ibang naging biktima.
Mm.
Hindi namin alam na ganun kagad karami yung biktima. Nakala namin isang insidente lang.
Mm.
Kaya lang din sa nakita na namin yung mga warrant niya. Meron din siyang ano, kaso for violation of uh, R A nine one six five. Meron din siya illegal drugs. Meron siyang anti-child abuse na violation.
Mm.
Meron din siyang trafficking in person. Meron din siyang anti-photo and video voyeurism violation. Meron din siyang estafa case.
Mm.
Meron din siyang robbery case. Meron din siyang rape case. So,
Sa kabila nito, hindi umaamin ang sospek. Ayon kay alias Jose Cedric Mejia, nakulong daw siya dahil sa kasong robbery.
Wala po akong ginawa tungkol doon sa mga binibintang nila sa akin na Panggagahasa or ano man.
Naninindigan ng suspect na sa korte na lamang niya ipagtatanggol ang sarili. Hinihimok ng mga otoridad ang publiko na i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad at patuloy na bigyang kahalagahan ang online safety upang maiwasan ang mga ganitong krimen. Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.